Hello, magandang araw mga kababayan. So, meron tayong uh, pag-uusapan ngayon. Ito yung ano, ito yung ginawa ni Bimby kahapon. Si Bimby kahapon nag-live. <laughs> Kasi meron siyang storyline na ano eh na na wino-work ngayon eh. Yung uh, wait lang, tingnan muna natin yung uh, story niya. Hindi ko nare-reakan yung mga video na to dahil kabullshitan naman lahat ito eh. Ito yung ano, ito yung yung sa mangkukulam ano, yung yung duwende niya nilagay sa bote. Tapos kinuha ng mangkukulam, then uh, itinago. 'Di ba? Tapos ano, ah uh, tapos yan ano, ito may may last story siya dito. Tingnan muna natin yung ano, yung yung huling nangyari dito sa story ni Bimby. Tingnan natin. Yung pag-amin ng mangkukulam.
This is a keyboard.
Na-capture niya na yung mangkukulam men eh. <laughs> Hindi ko naiintindihan dito.
Naku! Pawalan mo na. Pawalan mo na yung kaibigan ko, duwende.
<laughs> Di ba? Nasa bote daw kasi si ano, si kaibigang Jan na inaano niya na pakawalan daw yung kaibigan niyang duwende.
Mga tol, ito na po yung mangkukulam at naitali na po natin.
Pero ito, yung costume ng mangkukulam mo na to, nagamit na ito before men eh. Sa manananggal mo, di ba? Naalala mo yung mga manananggal series mo. Hanapin ko nga yon. Yung ganyan na costume ng ano ng mangkukulam mo, nagamit na ng manananggal before yan. Nasaan na ba yung ano? Ang daming beses mo na nagamit yung costume na yan, yung trench coat na yan na may hood. Ayan oh. Mga nagagamit nyo na ano, aswang. Ayan oh. Yung mga may hood na ito. Ito pala, sorry. Nagamit na ni Bimby before yan, yung costume na yan. Just imagine, ayan oh, manananggal ganyan na itsura, naka-hood. Pag pinanood nyo yung mga video na yan, tinatamad na lang ako mag ano eh. Pero yan na yan yun. Just imagine manananggal gumagapang. Diba? Never naman nagpakita ng manananggal yan na ano eh. Na yung, yung lumilipad talaga. Katarantaduhan talaga nito ni Bimby. So, punta tayo dun sa ano, dito sa video na to, no. Nag-live siya. Ito, pathetic ano to eh. Pathetic uh, attempt to na patunayan na totoo yung ginagawa mo eh.
Ito yung pinaka ano, pinaka bullshit na ano na video na, gina- na ginawa mo. 'Di ba? Yes, maraming nag-ano no, maraming nagsasabi na na i-live mo yung manananggal. Ay, i-live mo yung ano, yung si kaibigang Jan pala, sorry. Then ito, isa ito sa nilive mo para patunayan may band-aid ka na naman sa mukha, no? Anyway, tingnan nga natin tong ano, tong video mo na to.
So ayan mga tol, no? Magandang gabi po. Ako po si Bims Ghost T V, nagbabalik.
Pakawalan mo ako.
Tinali po natin ito dito dahil hindi pa rin pinapawalan yung kaibigan kong duwende.
Pakawalan mo ko!
Kumain na po yan. Pinaka po mga tol. Ayan po, kumusta po kayong lahat?
Actually, ano to eh, pagka mukhang ito ay bata Bims eh, yung ginanyan mo eh. Child exploitation to, men. Huwag na tayo mag-bullshitan, hindi to totoo. 'Di ba? Pag inano mo tong video mo na to, child exploitation to, men. Mayayari ka dito sa ginagawa mo.
Shoutout po sa atin pong one viewers. Ayan.
One viewers daw.
Ayan, magandang magandang gabi po. Ayan, pasok lang po kayo sa atin pong live. So ayan mga tol, no? Ito po yung pagkain niya kanina. Ilipat po natin to dito dahil pinakain ko po at baka po mamatay, hindi mapawalan yung atin pong kaibigan na nasa bote.
Just imagine live to, no?
Iinom ka pa ba ng tubig?
Hindi na.
Ayaw mo, diwag. O, buksan mo na itong bote.
Sabi na nag-comment to, ang bait mo, Bims.
Kanina ko pa po mga tol, no?
<laughs> Daming tanga.
Pinapabuksan dito yung bote pero ayaw pa rin buksan. Ganun pa rin po sa in-upload natin kanina. Ayan mga tol, ito po yung bote. Ito yung bote. Andito po yung kaibigan natin sa boteng ito. Baka po kasi pagka po ginawa natin ng masama, binuhusan po natin ng tubig na mainit. Baka po lalong hindi po buksan yung bote. At baka po mamatay ito.
Torture to eh, no? Yung ginagawa niya na to, men. Report nga natin yung channel na to. Kasi ano yan eh, ah, hindi maganda yung ano, eh, tignan nga natin yung ano, paano ba ma-report tong video na to? May report to eh.
May hanapin ko na report.
Hindi ka na makakawala dyan, dyan ka na mamamatay.
Pakawalan mo ako dito.
Huwag ka nang umasang makakawala ka dyan dahil nagmamatigas kang buksan ng boteng ito. Anong gusto mo?
Torture yan eh.
Tratuhin kita ng maayos. Binibigay ko naman sa iyo yung pagtratong maayos kung sinusunod mo lang yung gusto ko. Pawalan mo yung nasa boteng ito.
Hindi ko bubuksan yan.
Alisin mo yung sumpa. Dahil kayo ng kaibigan mo, Duwending Itim, yung naglagay nito.
Hindi.
Matigas ka pa rin. Halos nanghihina ka na, matigas ka pa rin. Bakit ba ang likot mo? Hindi mo mapapigtas yan. Huwag ka malikot ha. Oh, tutuluyan talaga kita. So ayan mga tol, no? Shoutout po sa atin pong one eighty-four viewers po, no? Ako po si Bims Ghost T V. Ayan. Nagbabalik, live po tayo mga tol, no? Ayan po, oh, si Ma'am Japinay T V. Maraming maraming salamat po ma'am, no? Since twenty twenty-two, nandyan na po kayo. Ayan. Thank you po. Ayan mga tol.
<laughs> Since twenty twenty-two na kayong uto-uto. <laughs>
Nasa bote pong ito, yung kaibigan po natin na duwende na kinulong po dahil sa sumpa po ng duwending itim at mangkukulam na ito. At alam po talaga ng mangkukulam na to kung paano buksan ang boteng ito. Ayan, shout out po sa lahat po ng nakabisita sa ating live.
Saka ano no, uh, just imagine, mangkukulam ka. Required ba na ganyan talaga ang suot ng mangkukulam? Naka-trench coat? Alam nyo kung bakit may mga ganitong damit si Bimby? May ari kasi sila ng ukay-ukay eh. Kaya meron silang damit na ganyan.
Nakikiusap ako sa iyo ng maayos. Buksan mo na. Buksan mo na to.
Hindi ko bubuksan yan.
Kahit anong pagpapaamin na ang ginawa ko, ayaw mo pa rin buksan. Ano ba talagang gusto mo mangyari? Itali kita sa puno sa labas para maulanan ka doon. Ayoko na nga gawin sa'yo yung mga bagay na hindi dapat.
Pakawalan mo ako dito.
Mapuputol na yung kamay mo dyan pagka naggagalaw ka pa.
Barbaric tong ano itong ginagawa niya, no?
Matigas ka eh.
Tamo si Japinay, ano, sabi gano'n ni Japinay, ah, uh, Japinay T V, sabi gano'n, hindi siya dapat patawarin, kailangan mabuksan na ang bote, kawawa <laughs> naman si kaibigan Chan. <laughs> Stupido! Bihira, stupido.
Huwag mong hintayin gawin ko sa'yo na sinasabuyan na kita ng asin, kinukuryente na kita. Huwag mong hintayin yon. So ayan po, no, shoutout po sa ating uh, two seventy-four viewers na nakabisita po sa ating YouTube channel.
Mm.
Po si Bims Ghost T V, nagbabalik. Andito po tayo ngayon sa bahay po na tinitirahan ko para uh, paaminin po o kausapin po itong mangkukulam na ito para buksan niya po ang bote kung saan po ay nakakulong po itong kaibigan natin na duwende sa bote ito.
Daming tanga eh, no?
Ayan po. May, mega love shoutout po sa inyong lahat at magandang gabi nga po pala sa inyong lahat. Ayan. Sa lahat po ng mga solid po na nakasubaybay at hindi po nakakalimot sa ating YouTube channel na mag-abang sa ating pong mga video. Maraming maraming salamat po. Ayan po, no? Ayan. Yung mga
Sana buksan niya, kawawa naman sa kaibigan dyan.
nagko-comment po ng mga, ayan, nabubura po. Automatic po yan. Automatic review po yan sa policy. Baka po ma-block lang yung mga channel nyo, no? Yung nagko-comment po ng mga hindi po angkop sa ating pong tema
Uy, di angkop. Yung ginagawa mo ba angkop yan? Violence yan, men eh. Sira din ang talaga ulo nito ni Bimbi, no? Yung mga nag-comment daw, hindi daw angkop, ganyan. Violence yung ginagawa mo. Tanga-tanga talaga. <laughs>
ng topic, no?
Ay, nako.
Ayan. Magandang magandang gabi po. Ayan.
Baka mabura siya lang yung nagbubura nun.
Ano mga tol? Ganito. Mag-suggest po kayo kung ano po yung pwede natin gawin para mapilitan tong animal na to na buksan yung bote. Dahil hindi pa po tayo nakakapunta sa mga
Mag-suggest daw. Tapos ang bandang huli, fini-face reveal siya, na-pressure siya, biglang inend niya yung live.
Epidemic Sound have advanced.
<laughs> Tignan natin dito, ah, face reveal po kuya. Ang dami nagsasabi face reveal dito eh. Nagpapasuggest siya pero hindi naman niya sinunod na face reveal.
Ganun ba? Sabihin mo, sumagot ka. Wala na ba?
Tignan mo, oh, nagpo-promote ng violence oh. Idol Bim, si pakain yan sa antik, mga paa niya. Ito si isa, sarap pugutan ng ulo yan, mangkukulam na yan. Ano. Ito mga pinagsasabi ng mga, ano.
Sira ulo ka pala eh. Wala ka na talaga sa katinuan. Bakit ginagawa mo yung ganito? Bakit ginagawa mo? Dapat ba na may merwisyo ka ng mga tao? Yung sinasabi mong anim na kinukulam mo, tanggalin mo. Tanggalin mo yung kulam.
Ito yung hindi ko naiintindihan eh. May power pala si Bims na ganyan, ano? Pero ba't kailangan mo di umano manghingi ng pera pampagamot ng nanay mo? May sinend kang picture ng nanay mo, men eh. Yung, yung may sugat. <laughs> Hindi ko lang pwede pakita dito sa YouTube kasi ano eh. Uh, mayayari eh. Diba? Bawal kasi yun yung ganun. Eh, si ano, si Sir Irvin Shubalo, sabi ganun, Bungo T V shout out. <laughs>
Tanggalin mo yung kulam.
Bakit ko tatanggalin?
Di ba may sinasabi ka na anong yung kulam mo? Tanggalin mo.
Bakit ko tatanggalin?
Pwes ako pa tinatanong mo. Gusto mo na bigyan kita ng magandang dahilan kung paano mo tatanggalin. Simple lang yung isasagot ko sa'yo. Tanggalin mo dahil wala kang karapatan na gumawa sa kapwa ng masama. O, di ba?
Nux!
Tama ba ako o mali? Tama ba ako o mali? Tama ba ako o mali?
Torture to men eh.
Huwag kang paloko-loko sa akin ha. Tama ba ako o mali? So ayan mga tol, no? Shoutout po sa atin pong seven hundred seventy-eight na mga nakabisita po sa ating YouTube channel, no?
Dami nanonood, no?
Bims Ghost T V po, live po tayo ngayon mga tol.
Bims Ghost T V po. Rapper to si...
Magandang magandang gabi po sa lahat po ng andito ngayon, no?
Rapper to si ano eh, si Bimby.
Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na.
Face reveal daw oh. Ang dami nag ano. Face reveal daw. <laughs> Ba't di mo sinusunod yan oh, yung face reveal?
Sige, tanggalin mo. Alam ko sa dasal mo lang ay mabubuksan to o orasyon na ibinigay mo ditong sumpa. Tanggalin mo na.
Face reveal, face reveal. Ang dami nagsasabi face reveal oh.
Tawagin mo na ang kahari-harian ng dyablo na sinasamba mo.
Ang daming tanga talaga na Pilipino.
Pero hindi ka pa rin makakawala dyan. Sinasabi ko sa iyo yun. Pinaglalaruan mo ba yung ilaw?
Face reveal nga daw, face reveal.
Pati ilaw ah.
<laughs> Sabi ni Pacifico Palaypay, pati nanay mo ginagawa mo ng props.
Pati ilaw ah.
Yan, face reveal.
So ayun mga tol, no?
Face reveal daw.
Wala na talaga sa katinuan to, kaya mga ganyan nagagawa yung mga ganitong ayun mga tol, no?
Idol face reveal. <laughs> Child exploitation to eh. Mukhang bata tong nga ano niya eh.
Pag sumabog yung ilaw na to, papasabugin ko rin yung mukha mo.
Naks!
Tandaan mo yan. Naka-live tayo, hindi ka pwedeng masaktan sa live at bawal.
Oh, eh bakit ay ganyan ang ginagawa mo?
Pero
Hindi ka pwede sakta sa live kasi bawal. Eh bakit ganyan ang ginagawa mo? Kahit na ano, yung, yung pagtali na yan, violence yan eh. Di ba? Nasasaktan din yung kamay ng tinatali mo eh.
kinakailangan.
Inuubos mo yung pasensya ko, papatayin ko tong live na to ngayon.
<laughs> Sabi ni Sir Irvin Shubalo, face reveal, kanina pa sinasabi ng mga supporter mo.
Papatayin ko to, uupakan talaga kita.
Wala, inend niya na yung live, no? Inend niya na yung live na ano siya, na pressure. <laughs> Na pressure doon sa live. Pambihira naman, Bimby. Ano ba naman yung ginagawa mo, men? Wala. Ang dami nagsasabi face reveal, oh. Kaya sinasabi ko sa inyo, limitado lang yung pwedeng gawin dun sa live, eh. Hindi, seryoso, mga kababayan ko. Naniniwala kayo sa katarantaduhan na yon? Yung mga, yung may duwende sa bote, may ano. Ang dami kasing ano, ang dami kasing ah, uh, pwede nyo itanong sa isipan nyo kung yan ba ay totoo. 'Di ba? Yung mga matagal, I'm so sure dito may mga matagal na nanonood kay Bimby. Hindi nyo ba nare-realize na yung costume na yun, ginamit niya na sa Manananggal yun? At aswang, yung costume na yun? Eh, hindi naman ako fan na fan yan eh. Pero alam ko na, na ginamit na yung costume na yun sa ano. Katarantaduhan na lang to. Naniniwala pa ba kayo dyan sa ganyang uh, istorya ni Bimby? Ano, ano tong ano yung pag, paghuli sa mangkukulam? Tingnan nga muna natin to. Nag-alarambo ka daw dito, men ah. Just imagine ano, yung yung pag pag ano niya, pagka pag stealth niya na ganyan, talagang uh, nakatago talaga siyang gano'n. Tapos may camera talaga ano. <laughs> Violence yun eh. Sabi niya bawal daw, no. Pinukpok niya ng ano ng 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 bote. Ay ng ng ano, pinukpok niya sa ulo ng bato. Tapos wala man lang ano, wala man lang ano yung mangkukulam.
Wala man lang aray yung mangkukulam eh, no?
Mga tol, nandito po tayo ngayon dahil pupuntahan po natin ang mangkukulam at dito daw po natin matatagpuan sa isang bahay po dito sa mangkukulam.
Oh my God.
Sabi po sa atin na atin pong gabay na engkantong puti at ang misyon pong ito ay para po buksan ng mangkukulam ang boteng ito dahil ikinulong po sa sumpa ang ating pong kaibigan na duwende dito. At kagawa-gawan po ito ng mangkukulam at ng duwendeng itim na kanya pong kaibigan. At kaya po tayo nandito ngayon ay sabi po sa atin ng ating pong gabay na engkanto, yung mangkukulam lamang daw po ang makakapagbukas ng boteng ito dahil ang boteng ito ay may sumpa po ng mangkukulam kaya po ayaw mabuksan. At sabi po sa atin ng ating pong gabay na engkanto ay marami daw pong pinawalan na ahas dito yung mangkukulam para daw po mahirap daw po siyang pasukin. Tuso po talaga siya. Lumipat po siya ng bahay dahil alam na po natin kung saan po siya nakatira nung nakaraan. Tara na mga tol.
Oh my God.
Malapit na tayo sa area. Sana maging matagumpay ang misyon natin at makawalan po natin sa boteng to ang ating pong kaibigan na duwende. At kung hindi man po natin mapapawalan sa boteng ito at talaga pong nagmatigas
Dami mong dinadaldal, min. Let's get it on na. Ang daming daldal, min.
po ang mangkukulam, ang plano po natin ay ganito po ang gagawin natin.
Ang hilig niya mag-speech, ano?
Igagapos ko po siya kung sakali po napapalarin po tayo na magwagi po laban po sa kanya. So tara na mga tol.
Hindi, pero ano ha, pero uh, bibigyan kita na, na magaling, nag-i-improve na yung acting mo, men. Yes, acting to. Wag, wag ninyo na akong bullshitin. Pero nag-i-improve na, ano? Ah, to be fair naman sa kanya, ano? Namamaster niya na yung, ano, yung, yung art ng pamimeke.
Marami daw po dito ahas ng mangkukulam na ito. Kaya po doble ingat tayo dito. Kailangan mga tol ay hindi niya po ako makita
Maraming ahas, ano, pero naka-short siya.
hanggang sa mapasok ko po yung kanyang bahay. Para po hindi po siya makalaban at hindi po tayo mahirapan. Tara na mga tol.
Ang daldal mong yan, eh.
Ayan mga tol, nakikita ko na po yung bahay. Ito na yung tinuturo sa atin ng ating gabay na engkanto. Ito na ayan mga tol. Sana ay maging matagumpay ating misyon para sa pagligtas sa kaibigan po natin na duwende. Dahil naiyak na po ako.
Oh!
Nakakulong dito sa bote kaibigan po natin.
<laughs> Oh!
Yung animal ka.
Naiiyak na siya. <laughs>
Baka makita tayo mga tol. At yung mga kanyang mga kaibigan na mangkukulam din.
Yung mga mami na nanonood yun. <gasps>
Kailangan po talaga na may baon po dito orasyon. Kaya nagbaon po tayo ng orasyon na pambulag po para yung mga nag-aabang po ng mga kasama niya sa atin ay hindi po tayo maano dito. Ayan na mga tol yung bahay. Ito na nga yun mga tol.
Rambo eh, no?
Teka mga tol, iiwan po natin dito yung camera po natin.
So ito yung bahay ng mangkukulam, ano? So just imagine, yung mangkukulam dyan sa gubat na yan, nakapagdala ng hollow blocks at nagsemento para magkaroon siya ng bahay. Okay lang sana kung kubo na ginawa na ano, pero hollow blocks man eh, no?
Dahan-dahan ko pong papasukin yung bahay niya.
Lupit. Tsaka hindi naman, hindi naman bahay yan. Paano naging bahay yan? Wala nang bintana yan, men eh. Parang ano lang yan, shed lang, yung lagayan ng kung ano-anong pwedeng ilagay dyan. Wala, ni wala nang pinto eh.
Narinig ko nagsasalita siya. Baliw ka na talaga.
<laughs> Sabi nga ni Bimby, baliw ka na talaga.
Nagsasalita ka mag-isa dyan.
Oh my God.
Alam ko mga tol, hindi niya tayo nakikita. Pero ganun pa man mga tol, ay dinadasal niya sa kanyang salamin na huwag natin mabuksan ang bote. Dahil po yun ay may sumpa ng kadiliman. At kinulong po nila ang kaibigan natin na duwende. Bigla po siya mga tol lumabas. Ayan siya mga tol.
In, hindi, eto ha, in reality, ganun ba ang gagawin yan? Yung lalabas siya, sasabihin niya, hi, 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 kukunin ko ang bote. Pag naniwala kayo dito, bobo. Na totoo to? Bobo lang ang maniniwala na totoo to. Hi, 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 kukunin ko ang bote. Ang tragis na yan, men. Ano ba? Tinan mo, ganyan ba ang sasabihin mo sa totoong buhay? Mag magmomonolog ka sa sariling buhay? Eh, sa sariling buhay, sa totoong buhay pala, I mean. <laughs> Magmomonolog ka ng ganun. Hihihi, kukunin ko ang bote.
Kaibigan natin na duwende. Bigla po siya mga tol lumabas.
Gaganon ka ba sa totoong buhay? Ikaw lang mag-isa? Hihihi. Kahit alam mong walang, ano, walang nakakakita sa'yo, eh may baliw ka pag gaganon ka.
Ayun siya mga tol. Baliw ka na talaga.
Baliw nga daw, baliw.
Tayo mga tol. Iiwan po natin dito yung camera natin.
Iwan yung camera pero biglang naayos na ganyan, ano? Naayos ng anggulo. Hindi ba habang inaayos yung anggulo na yan, makita siya ng mangkukulam? Hindi, ano? Kailangan talagang, ano, nasa loob lang yung mangkukulam. <laughs> Commercial pa. Na ano pa, eh, no, na-excite pa. Violence yan eh, oh, yung...
Umeso ko!
Di ko mismo na kamatayan! Di mo mismo na kamatayan! Mamatay ka na! Mamatay ka na! Hayop ka! Kukunin ko ang bote! Ibigay mo sa akin!
Nako, in M M A niya, oh. Oh, baka matanggal yung wig, ha?
Ibigay mo sa akin ang bote!
Hindi matatanggal yung wig niyan.
Buksan mo ang boteng ito!
Hindi, actually, alam nyo, very good yung ano, very good yung, yung cinematography niya. Sa totoo lang. Ang nagiging problema lang kasi dito, hindi niya inaamin na peke. Yung mga nakakausap niya, according do sa mga nakausap ko, na hinihingan mo ng pera, sinasabi mo, totoo ito. Hindi naman mga, mga, mga bobo yung mga ano eh. Yung mga tao na ano, kaya nawawala ng gana sa'yo. Diba? Pwede ka namang i-admire dahil sa galing mong gumawa ng video na to. Ito sinasabi ko, ano, ang nagiging difference lang kasi nito mga men, sinasabi niya kasi totoo tong ginagawa niya. Kaya ano,
Hindi! Hindi ko bubuksan yan!
Siya! Ah! Buksan mo!
Hindi!
Buksan mo to!
Hindi ko bubuksan yan!
Ah!
violence to men eh.
Buksan mo!
Hindi ko bubuksan to! Ha?
Ano? Hindi mo bubuksan?
Hindi ko to ibubuksan!
Lalagutan kita ngayon ng hininga!
Sino ba yung kaaway mo, si Jay Costura ba yan?
Ano? Hindi mo pa rin bubuksan?
Hindi! Ilayo mo sa akin yung bote! Ibigay mo sa akin! Ako ang magbubukas! At hindi mo bubuksan yung aking mama!
Papatayin kita! Papatayin kita! Ibigay mo sa akin ang bote!
Hindi mapapasayo ang bote ito.
Papasakin yan! Akala mo!
Masyadong mahaba na yung monologue nila, no? Ano ba nangyari? O, na ano niya na?
Dito, dito! Papasagasaan kita sa kalsada! Dahil ayaw mong buksan to. Gusto mo pang nahihirapan ka, ha? Ano gusto mo? Pasagasaan kita sa kalsada? O paghihirapin kita sa pamamahay ko hanggang sa ikaw ay mamatay?
Ano eh, teatrong teatro yung galaw. Nabubwisit na ako dun sa ano eh. O, yung mga nag-request nito, marami nagre-request, marami nagsasabi, maligaya na ba kayo dun? Pambobo yung video sa totoo lang. Pero hindi magiging pambobo to kung inaamin niya na ano, na, na ito ay fake. Kapag ka sinabi mo na yan ay for entertainment lamang, hindi na magiging pambobo yan kasi maiintindihan na namin yung ginagawa mo. Eh, ang problema kasi, Bimby, pinagmamatigasan mo na totoo to.
Bubulag-bulagan ka na lamang ba?
Diba? Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.
Gumising ka! Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas.